Guys, mientras nag-marinate tayo ng chicken, waswasan natin ito. Ayan, para pang salad. So, busy ako ngayon. Ayan. Tapos, mag-ano ko ng macaroni para bechamel. May manok na ako dito. Ano ko yung manok? Para maumpisahan ko na to. Gawin natin ng majboos. Uy, ano ba to? May ano pa man, balahibo. Ayan, guys. Tsaka may laham mafrum. Gawa tayo ng bechamel yung laham mafrum. Ayan. Ano ko ng tubig. Hindi kasi sinabi na laham ang ano, laham mafrum. Ay, mahirap sila mag-utos. Ano, may dugo. So, ibabad natin sa mainit na tubig. Okay. Only one, ha? Two? Sure?
Yes.
Okay. Gawa ko din tayo para pamahaw. Breakfast na, alas 2 na. Ano ba yan? Busy ako ngayon, busy. Tama tayo. Parang kulang ng ano, oil. Ay, Lord.
Ay. Yan ang sabi nila na sili. Capsicum. Grabe. Paikot-ikot lang tayo nito. Yan, medyo luto na siya. Malambot na yung macaroni. I-ano natin to. Ano ba yan? Drain. <clears throat> Drain natin. Ay. Oof. Lagyan natin ng cold water para hindi siya mag-sticky. Ayan. I-ano natin ng bechamel yan, guys. Bechamel. Tapos mag-ano na ako ngayon sa majboos. Ganito ang ganap na magbakasyon. Mahirap magkasama ng amo. Okay. Okay na siya. Dito na tayo sa mag-ano ko ng yung majboos. Aba. Majboos, i-ready natin. Kasi, ay, mahirap yung hugasan, maliit lang. Yan na natin muna yung majboos. Kasi sabi, parating kasi yung anak niya. Sabi ni amo, kailangan matapos ko daw. Alas 4, prepare food na. Ano nga natin kasi amoy. Ayan na, guys. Ayan na. Wala tayong off nito. Ano tayo ng mantika. Mahirap walang ano. Walang mag-hold ng ano. Ito pala yung, ay. Mahirap mag-isa, sa'yo lahat gagawin. Para akong ano, para akong, ano ba yan? Globe.
Mahirap mag-isa. Tapos sa'yo lahat ang trabaho. Nakaturning-turning ka pa. Sakit ng ulo mo na. Kung anong unahin mo. Ito ba? Linis ba? Ayan, lagyan natin ng mantika. Lagyan natin ng mantika, guys. Damihan natin para maubos yung mantika niya. Diyan. Hintay muna tayo. Hintay muna tayo matapos maano yung mainit. Kasi lagay natin to. Lagay natin to yung mga ingredients yan. Iuna natin to. May laurel, may cinnamon, cardamom, may anise, may lemon. May onion ako. Tapos ano sana yung garlic at saka ginger. Hindi siya ma-paste, sira yung blender. At saka yung tomat. Ano ko yung tomat para madali lang siya. Ano ka, init ka na ba? Kasi lunod na kita. Lunod natin yung laurel. At saka cinnamon. Saka yung cinnamon pala yun. Lumabas yung ano, maamoy kasi maamoy na sa loob. Ayan. Ayan na. Tapos yung anise, lemon, ito yung lemon. Para mabango ang ano niya. Ano natin, iwan ang tubig. Ang tubig. At saka lagay natin yung onion.
Ayan. Tapos, yung ano, wala talaga. I-aroma natin yan muna. Tapos yung, ayan. Ayan na siya. Tapos ilagay natin yung manok. Ayan. At saka yung manok. Lagay natin yung manok, guys. Amoy na. Maamoy na. Lagay natin yung manok. Aw! Ayun. Napaso na tuloy ako. Hindi ko alam. Sumagi na pala yung ano ko. Ayan. Sumagi na pala. Lagay natin yung manok. Na ano ko na siya, na ano ba yan? Tina-turn o, ano ko na ba? Kasi mahirap. Lagyan natin ng kaunting asin. Kaunti daw yun. Ayan. Tapos yung tubig. Tubig na. Ayan, pakuluan natin yan hanggang lumambot. Ayan siya. Tapos takpan natin, guys. Ayun. Okay. Tapos na yan, mag-ano ako sa laham mafrum. Ayan. Igisa ko na naman yung laham mafrum. Ayan. Lagay natin yung laham mafrum. Ayan na. Ako ang umano. Kasi mainit na eh. Init. Ay. Ano na? Kumulo ng mantika, oh. Sobrang init na kasi.
Na, wala nang gas. Ay, paundang-undang na ko ang gas. Yan na guys. Ito na din yung bechamel. Napasok pa ako. Tapos, ayan. Ay, nga. Stop muna natin. Ayan, naka-oven na yung bechamel. Dito na naman tayo sa majboos. Tingnan natin yung majboos kung okay na ba. Ay, hirap-hirap na. Nahirap-hirap na ako. Ay, kulang pa eh. Kulang pa, kulang pa. Majboos din yan. Ayan na sa yung majboos din yan.
Bell. Also, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.